Alam mo ba kung ano ang itsura ng Maynila 20 taon mula ngayon? Isang syudad na tila lumabas sa science fiction. Mga gusaling kristal na umaabot sa ulap, mga hologram na nagliliwanag sa gabi, at isang skyline na hindi mo akalain. Tandaan mo ang matinding trapik sa EDSA? Sa 2045, wala na yan. Sa halip, makikita mo ang mga sasakyang lumilipad sa kalangitan. Parang eksena sa pelikula pero totoo na. Mga air lanes na kumikinang sa himpapawid, automated shuttles na dumadaan sa kanilang sariling daanan. At ang ating minamahal na jeepney, hindi nawala, nag-evolve lang. Naging e-jeep na may artificial intelligence. Hindi na kailangan ng driver, ang AI na ang bahala sa'yo. Mas malinis, mas tahimik, pero may pusong Pinoy pa rin. Ang dating hiwalay na MRT at LRT, pinagsama na sa isang hyperloop system. Imagine mo, Manila to Quezon City in 5 minutes. Parang teleport kung tutuusin. Sa bawat sulok ng lungsod, nakikita mo ang teknolohiya. Mga gusaling may sariling isip, kontrolado ng AI. Mga drone na naghahatid ng iyong mga pangangailangan, mula pagkain hanggang gamot. Hindi mo na kailangang lumabas ng bahay. Pati ang pakikipagtransaksyon sa bangko, naging virtual na. Sa gitna ng iyong sala, kausap mo ang hologram ng bangkero. Parang magic, pero ito ang realidad. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagbabagong ito, may mga bagay na hindi nagbago. Ang init ng pagtanggap ng Pinoy, ang sigla ng mga kalye, ang pagmamalasakit sa kapwa. Ito ang Maynila sa 2045, isang syudad na lumilipad patungo sa kinabukasan, pero hindi nakakalimot sa kanyang pinagmulan. Kung na-excite ka sa future ng Maynila, i-like mo ang video na to. Hit subscribe para sa mas marami pang kwento tungkol sa kinabukasan ng ating mahal na syudad. Share mo rin sa mga kaibigan mo para malaman nila kung ano ang naghihintay sa atin sa 2045. Salamat sa panonood, hanggang sa susunod na video.